Kabraso, balik-balik. Napakaraming bakas. Tapos dito, yan. Tadtad na yung bakas dito. At ayun siya mga kabraso. Ito siya mga kabraso. Yan. Braso, may butas dito. Daming bakas. Yan siya. Tapos ayun mga kabraso, meron din doon at yung alimango ay nasa ibabaw. Siguro ito pa rin siya yung gumagawa dito. Yan o. Mismong nasa ibabaw. Wow na wow. Napakalaki. Ayos mga kabraso. Pangalawa na to. Parang meron nga, pero parang meron nga siyang kasama. Ayun nga. Yan mga kabraso. Napakalaking babae. Luno din. Ayan, kompleto pa sipit. Napakalaki oh.
Magandang umaga mga kabraso. Ayan po. Biyahe po tayo. Dadayo tayo ng malayo. Yung malayo. Sana lang po ay palarin. Kita-kits po sa spot mga kabraso. Inumaga tayo. Mag-alas 6. Alas 5:35 na. Dapat kanina pa ako aalis. Kaso nag-upload tayo. Hindi rin natapos. Yan, makakapakabit din tayo ng wifi na yan. Abang na lang po mga kabraso.
Parating na tayo mga kabraso. Oras natin alas 6:17. Ayan. Ayos at pahibas pa lang. Parang hindi gaano ito nagmaano sa baba. Sana lang makadali tayo mga kabraso. Ito pa lang oh, may nagpapahinga ng mga kabraso. Baguhan. Tapos dito mga kabraso. Lalaki oh. Sana lang madali natin to.
Pabalik-balik. Napakaraming bakas. Tapos dito, yan. Ayun siya mga kabraso. Ayos. Thank you. Thank you, Lord. Napakaraming bakas dito. Palibot-libot na lang talaga dito. Ayan siya mga kabraso. Ayan, punong-puno yung bakas niya dito. Ayos. Parang may kasama ito mga kabraso. Baka nasa paligid lang. Parang dalawang klase yung bakas. Good size ito mga kabraso. Lalaki. Time check. 6:56. Tali natin mga kabraso. Napakalaki mga kabraso. Good size na good size. Tsaka napaka-season siya. Unang huli. Tali natin. Mga panali natin. Ubusan na tayo ng panali mga kabraso. Nanghingi na lang ako kanina sa tindahan.
Braso, may butas dito. Daming bakas. Yan siya. Tapos ayun mga kabraso, meron din doon at yung alimango ay nasa ibabaw. Siguro ito pa rin siya yung gumagawa dito. Yan o. Mismong nasa ibabaw. Wow na wow. Napakalaki. Thank you, thank you Lord. Baka may babae itong kasama. Pag ganito. Na dito sa may tubig lagi nag-aano. Tapos gumagawa ng pahingahan. Ganun. Gaya ng nakita ko kahapon. Kasamang luno. Ayos mga kabraso. Pangalawa na to. Parang meron nga. Pero parang meron nga siyang kasama. Ayun nga. Yan mga kabraso. Napakalaking babae. Luno din. Ayan, kompleto pa sipit. Napakalaki oh. Di natin gagalawin yan. Merong isa nating mga ano dyan na nag-comment na kapag ganyan daw na nagluno, yan yung ano ng pangingitlog. Napakalaki ng babae mga kabraso. Kahapon natanggalan yung sipit niya, yung luno. Buti na lang ngayon walang bawas. Ngayon, paangatin lang natin yung lalaki. Pala nasa taas lang kanina yung lalaki. Dahan-dahanin lang natin. Kaya andyan yung malambot sa... Ay! Sa ilalim. Ayun. Ay, lambot pa nga. Di pa katigasan. Ito, ayos na ayos mga kabraso. No, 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 no. Tatali na natin. Ay, thank you, thank you Lord. Ito yung mga luma nilang bakas oh. Dito lang sila pasyal-pasyal. Ganyan itsura kapag bagong-bago yung bakas. Ngayon yan yung paglakad niya. Yan. Yung maglalakad ng walang tubig. Ganyan. Parang malalaki talaga tapos nauuka. Pero kapag may tubig, ganyan lang. Tingnan natin mga kabraso. Ito yung una. Lagyan muna natin ng barikada. Isa lang. Yan.
Guys, thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Ito nga pala yung ano dito. Babae mga kabraso. Yan. Kompleto yan sipit. Yan. Tignan natin tong isa dito kung sila din umalis ba. Baka iba lang. Sila lang din mga kabraso. Oo. Ah, pinagpalitan. Dito pala yung pinagpalitan ng babae. Dito nagpalit. Lumipat lang dyan. Hunting ulit. Sana lang makadagdag pa. Pinagpahingahan mga kabraso. Diyan. Yan yung madulas yung ano niya. Tsaka may bakas din dito. Medyo luma. Sana lang madali natin to. Pati dito. Malaking alimango ito yung nagpahinga. Yan o. Hanapin lang natin mga kabraso. Ayan mga kabraso. Lalabas na tayo sa unang spot. Dito. Nag-ano pa tayo kung saan tayo lilipat. Kasi ayan, ano, hindi na rin magtatagal. Ano na to, mag-high tide na rin. Pero pwede pa ngayon. Dito sa may barangay. Unahin muna dito sa ibang mga gilid-gilid. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Kabraso, yung boarding house dito. Pinasok ng bayawak. Parang may mga bakas. Kaso inano ng bayawak. Talagang nilooban ba? Oh. Ano pa ngayong tubig? Ang labo pa. Kanina lang siguro to. Pa yung mga bakas oh.
Ay, wala na. Uy, parang meron. Hala, kahoy lang. Kaya, nalamon siguro mga kabraso. Tingin ko nadali. Nadali yung laman. Ay, unahan tayo nun. Ito mga kabraso, sadsad tayo sa dulo ng sapa na maliit. May butas dito. Pakalayo ng kanyang putik. Mga binutas-butasan dyan. Pinagkainan. Yan. Nanghingain siya dito. Ito yung butas. Sana lang andito pa. Tigas. Tuntunin na lang natin. Wala na mga kabraso. Lumabas din. Oh, butas doon. Butas tayo dito. Tapos punta dito. Dito yung ano niya. Lumabas. Ang dami niyang pinagkainan dito. Ano kaya yun?
Ayan mga kabraso, nasa bahay na tayo. Ito nga pala yung huli natin. Ito yung pinakauna, malaki, mas malaki. Ayan. Isang guhit lang para 1 kilo. Hindi umabot ng 1 kilo. Ayan po, oh, nakatipo po yan. Ayan.
Bali, kahapon ay dalawa yung huli natin. Ganon din. Halos magkaparehas lang yung size. Ay, mas malaki ang mas malaki. Yung pinakamalaki natin ay oh, malaki nga siya. Pati yung dun sa isa, mas malaki din yung isa nating huli. Ganon din kahapon yung isa, may kasamang babae. Luno din. Alalaki din. Ay, pasok din. Malapit 3/4. Yan. Ayun, ipon-ipon lang. Ganun lang mga kabraso. Yan lang yung ano natin dito, hanap buhay. Yung palagi. Hanggang sa muli mga kabraso. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Nakatakas na. Uy.